Alam nyo ba guys, ang oregano, napakaraming benefit nito. Hindi natin siya pinapansin pero nagkalat ito sa Pilipinas sa dami nito. Minsan nga napapansin ko nasa gilid lang ito ng daan o nasa bangbang lang ito. By the way, I'm Katrina Yo, i-discuss ko lang po sa inyo kung ano ba ang benepisyo nitong oregano. Yung mga gamot iniinom natin or binibili natin, 40 to 50% molecule and chemical nito ay nanggagaling sa halaman. At napakalakas ng antibiotic din nito, kaya niyang labanan ang ubo, sipon, UTI, tonsillitis, pati na rin ang tulo. Paano inumin ang oregano? Una, ugasan po muna natin ito. At pagkatapos ko nga itong inugasan, ay nilagay ko na po ito sa baso. So yan nga guys, sa heater na lang ako nagpakulo ng tubig para mas madali itong maluto. At saka po natin ito ibababad sa mainit na tubig, ang ating ginawa na oregano. Hindi po ako nagsiset ng time sa pagbabad. Basta nakita kong malambot na, ay iniinom ko na po ito agad. Yun lang po, maraming salamat.